Igan, umakyat na sa apat ang patay sa sunog at pagsabog sa pagawaan ng paputok sa Cabuyao, Laguna kahapon.
Ang ilang residente sa lugar, ibinahagi ang kanilang karanasan, kabilang ang kwento ng batang nakaligtas matapos magtago sa kama. Saksi si John Consulta.
Sa CCTV footage na kuha bago ang sunog sa paggawa ng paputok sa Cabuyao, Laguna kahapon, makikita pa ang pagtakbo ng isang bata papasok sa tila eskinita. Pero maya-maya lang, biglang may sumabog ng malakas sa loob ng isang compound. Nabalot ng usok ang lugar habang sunod-sunod pa ang naging pagsabog. Halos wala nang makita sa video sa kapal ng usok. Pero nang humupa na, tumambad na ang apoy at pinsala sa paligid. Mula sa pinagmulan ng pagsabog, tumakbo palabas ang isang bata. Dalawang tao pa ang tumakbo kasunod niya. Sa huling tala ng Cabuyao LGU, umakyat na sa 4 ang nasawi dahil sa naturang pagsabog. 5 naman ang sugatan. Kanina, nakausap namin ang lalaking ito na sumagip sa isang batang biktima para isugod sa ospital kahapon.
Wala na siya yung pinakabalat natin na to. Puro puti na lang. Bago yung ulo niya, maitim na talaga.
Oho.
Bago meron siya dito sa tama eh. Alam ko dito, may dugo siya dito eh.
Anong sinasabi sir ng bata?
Tatay lang ng tatay. Tatay, tatay, tatay.
Tatay.
Sabi ko, labang ka to. Kagabi, sinilip ko rin siya doon sa ospital. Kaso may tubo na siya, tinubuan.
Ibinahagi rin sa amin ng ilang residente ang tindi ng pinsala na dulot ng sunog at pagsabog sa kalapit na paggawaan ng paputok.
Wala, parang basag na basag. Oh, wala.
Sa bahay na ito, basag ang mga bintana at nagbagsakan ang mga kisame. Kahit sa kwarto, bumagsak ang bubong at nagkalat ang mga bubog dahil sa pagsabog. Kita rin sa kanilang bintana ang lawak ng pinsala sa paggawaan ng paputok. Sa ilang pangkalapit bahay, di rin makakaila ang tindi ng pinsala.
Yung fire extinguisher, tatlo ang nagamit ko. So wala, hindi isa, hindi nakapatay po ng ano. No, so nilabanan ko, sinubukan kong labanan yung apoy. Pero since gawa ito sa ano, sa light materials, nadamay na rin po.
Ito nga yung isa sa mga bahay o barracks na naapektuhan sa nangyaring pagsabog dito sa Cabuyao kahapon. Kita naman natin na halos naabo na ang lahat ng mga kagamitan. Kabilang na itong mga bagong biling damit daw na hindi pa raw nagagamit o nasusuot man lang. Pero ayon sa ating nakausap na padre pamilya, ay mas mabuti na na kahit nasunog ang kanilang mga gamit, ay buo naman sila at buhay na buong pamilya pagkatapos ng trahedya.
Inisip namin, baka kayo madamay, tumakbo kami mapalayo. Talagang inoon namin, lumayo na sa mismong apoy.
Ang lalaking ito na nagpakilalang kapatid ng may-ari ng sumabog na pagawaan, bumalik sa nasunog nilang bahay para maghanap ng mga gamit na pwede pang pakinabangan. Kwento niya, mabuti at nakaligtas ang kanyang anak na nasa bahay na mangyari ang insidente.
Dalawang beses nag-attempt siyang lumabas, eh nagsasabugan. Tapos sumuot siya sa ilalim ng kama. Malakas din ang loob ng bata. Siguro nung makaramdam na ano, nag-iiyakan na yung mga nasusunog dyan, mga tauhan, sumibat na.
Sa patuloy naman pag-iimbestiga ng pulis sa sanhi ng sunog at pagsabog.
Based dun sa initial progress report that the PNP has already like formalized, apparently the business name is under Librilia Aquino Fireworks. And we have been in contact with them. Sabi nga ni Mayor, walang hindi malalaman. Kung may mananagot, kailangan managot.
Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng may-ari ng pagawaan ng paputok. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.